Kamusta?
Ito, mabuti, magaling naman po. Kaya ako, maintenance nga na gamot ko.
Magaling ka na?
Hindi na ako hinihimatay. Hindi na rin ako nagwawala na.
Ay, hindi ka na nahihimatay. Wow. Hindi ka na rin nagwawala. Napakalaki na na improvement mo, te. Nakakatuwa naman. Wow.
Matanda, hindi kinain ng gamot.
O ano mga inaano mo, te? Dito ka na ulit titira?
Hindi naman. Ano naman yung Bisita lang.
Bisita ka lang?
O, ano lang ko lang pambili ng ano, gamot.
Ah, nanghingi ka ng pambili ng gamot kanila. Ano, Bench TV. Wow. Pero natutuwa kami kasi ang laki na ng improvement mo, te.
Parehas na tayo ng ano, oh.
<laughs> Parehas tayo nanalo. <laughs> Tsaka tumaba ka, te.
Bro ka ba?
Nakakatuwa. Ang ganda na ni Ate Arlene, no? Ito po yung si Ate Arlene po yung dati po ay ano po, no, bigla pong nahihimatay. Ayan po, no. Dati po ay ano si Ate. Ngayon po ay okay na siya. Maganda na po ang kanyang ano, pangangatawan at okay na daw po ang kanyang isip. Nakadalaw ka na sa anak mo, te?
Sa ano, hindi pa. Sa Cavite, hindi pa.
Ay, hindi ka pa nakadalaw sa anak mo.
Hindi pa. Sabi, ano eh, binigay ko nga yung pangalan, yung apelyido ba, apelyido Borja.
Opo.
Hindi naman na ano eh.
Ay, hindi pa naanuhan.
Hindi pa. Yung sa Samar, nakausap ko na sa Samar.
Uman. Wow. O anong ano nyo, usapan nyo?
Sabi kasi, yun nga, magkaano na communication daw.
Mm.
Sa Cavite, eh, wala pa eh. Sila naman dito nakaano eh.
Nakakatuwa naman. May communication na rin po siya sa kanyang pamilya, ano? Sa kanyang mga anak. Nakakatuwa naman, Ate Arlene. <laughs> Ayan po, no, si Ate Arlene. Oh, kamusta na ang buhay-buhay? Ang ginagawa mo, Ate Arlene?
Okay lang.
Ano pinagkakaabalahan mo ngayon?
Wala lang eh. Wala, alaga lang sa ano lang, sarili. Hindi, ano lang ba, eh, wala naman akong ano pa, hindi hanap buhay.
Ah, wala ka pa hanap buhay.
Hanap buhay, ano, sarili, alaga lang sarili. Lang po. Nasa bahay lang naman ako. Ako lang mag-isa nga lang sa bahay eh, kasi mama ko eh, wala naman lagi sa bahay eh.
Mm,
Kasi may trabaho din siya eh.
may trabaho yung mama mo.
Pauwi nga lang minsan sa bahay.
Oh, nakakatuwa naman si Ate Arlene. Yan po yung update natin kay Ate Arlene, no? Muli po siya bumisita sa ating Bench TV Home 1. Ayan po, ate. Hingi daw po siya ng panggamot. Nakakatuwa naman, Ate Arlene, kahit papaano pumupunta ka pa rin dito. Ayan po ang update natin. Thank you so much and God bless, te. Pagaling ka. <laughs>